Wow! I feel good. I knew that I would not.
So mga guys, ako na gyud i-upload ang akong video, murag na puno na ang ako ang storage na siya atong ganap, naglaag ta sa ato ang student. Pag-abot na mo dito hastang layo pero sulit kay pag-abot na mo dito guys, na ami nakita ug nakaon fresh nga saging and jackfruits guys. So mo siya nakanindot kung moadto mo sa mga bukid, no? Kay kung kabalo lang mo motanom, naa jud tay makaano. So kana si Uncle Smile kaayo papa sa akong student.
Call, smile, call. Smile.
Nya, pagkadugay-dugay ana guys, nagdiretso na mi sa among paglakaw kay dili pa man dira ang among destination na pagyud sa ubos. Tanawan ninyo guys, nindot kay na siya in person.
So dira ta mo adto guys sa sapa. Murag layo kay atong baktason ron tara.
Dili gyud siya lalim nga mo adto sa isa ka lugar guys. Abi lang ninyo dali pero nangaligid na mi dira, no. Ngana pa man enjoy kaayo and this time, no. So na lang gyud kay mi maabot.
Yan sila.
Abot na mo ana, kita na ako. Wow, amazing. So kay grabe gyud kanindot ang nature.
So yun guys, <laughs> dito sa ubos. Kita na to night cave diri. Tapos sa unahan dito guys, dito ang sapa ang Maridagao.
So mao na siya guys ang tubig. Green na lang siya sa katinaw ug katugnaw guys. So kana siya ang rock formation. Nindot kaayo guys.
So ayan guys, napadpad na naman kami dito sa isang lugar sa Macabemban. And meron silang mga tinatagong yaman. As you can see, we have here a cave. No? Cave siya guys, pero pwede siyang lusutan doon sa dulo. Then doon sa dulo meron na namang another cave according to our tour guide. Very nature and a bit nakakapagod pero it's good for the health. Kaya enjoy watching.
And so this part, nagluto na ta, nagtabong na ta kay asang lamiga kaayo. Then kailangan magluto na kauban ako si Loyloy diri nagluto. Uban, habang kami nagaluto, nagalukso na ang uban.
Meow.
Sabi na ilang lukso-lukso, grabe mga bata. As kay na siya guys, pero nagtanaw lang nato diri mo, pero kung naamod dira as kaayo siya.
Ito mga kauban guys, oh, mga macho. Kita kayong mga macho, oh, macho bukog. Mga, oh, kita ang mga muscle, oh. Mga guy kaayo. Oh, shout out sa ato ang sabon kay maglaba ta. Downy po, downy check. Check. Downy check and mga ligo.
So after namo naglaba guys, nangita mig among gulay, syempre kay gutom man mi. Adto mi dito sa ilang uncle na may gulay.
Taga ano, Poblacion.
So pala sa uncle
Taga Liliungan akong mama.
gulay, guys.
Dili man gud, sakto lang. Saan ko pa? Pag nasa ubos, stalagmites.
And so pag human namo naligo guys, naguli mi, gidakpan mig manok, no? So happy kaayo mi nakaliihaw mig manok, nakatilaw.
Guys, lapit na maluto ang ato pinakupsang manok. Kaya ba day?
So pagkagabi na guys, nangita og baki ang kuya ni Loyloy, akong estudyante. So pag morning, daghan na kaayo mig sudan, so nanguha sila baki. And mao na mo gipamahaw guys.
Kita na ako kay sa
So happy kaayo, shout out kay ante. No? Salamat sa pag-atiman. Salamat sa lamian nga pagkaon. Susunod na pod ulit, mobalik mi diri next time puhon. Enjoy kaayo guys. Thank you so much for watching.